Police officer delivered historic crime reduction prior 20 years to this huge spike we saw.
I can go first, bro. No! Go, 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 get out of here. Hurry up, dude. What the go?
Ang footage na ito ay na-post ni Rochelle G na nakunan niya habang nag-explore sa isang abandoned house. Ang bahay ay pagmamayari ng mag-asawang Even Roots. Pero sa kasamaang palad, isang karumal-dumal na pangyayari ang mararanasan nila. Ang pamilya nila ay nagulantang sa balitang ito, kaya naman bilang respeto ay hindi nila ibinenta ang bahay. Di nagtagal ay napagpasyahan nilang parentahan na lamang ito. Ngunit nagkukumplain ng mga renter nito sa mga kakaibang nararanasan nila dahil biglang tumataas ang temperatura. Mga shadow figure na nakatayo sa harap mismo ng bintana ang nakikita nila. Kaya naman walang nagtatagal sa loob. Simula noon ay naging abandonado na ang bahay. Kaya naman si Rochelle ay pumasok sa bahay sa pagbabakasakaling makakapture ng strange activity na sinasabi ng mga nangupahan rito. Pero walang kaalam-alam si Rochelle na mas creepy ang makukunan niya. Panoorin mo itong mabuti. Nagpatuloy pa rin si Rochelle at makukunan nito ang kakaibang imahe na hindi man lang niya mapapansin. Huwag kang kukurap upang makita mo mismo.
Segundo lamang ito nang makunan ni Richelle at nawala rin. Tila ba nagtago ito sa likod? Well, maaaring homeless person lamang ito o bata na naglalaro sa lugar. Gayunpaman, segundo lamang dahil agad pumunta si Richelle sa mismong sulok kung saan niya nakunan ang creepy na kamay. Pero walang ano o sino man ang nasa sulok. Ang nakapagtataka pa ay walang pintuan o anumang labasan na makikita rito. Ang nakakakilabot pa ay dito mismo sa sulok na ito nakita si Miss Evinrude na wala ng buhay. So maaari kayang ito ang multo ni Mrs. Evinrude na nakunan mismo ng kamera, o maaaring gaya ng sinabi ko na maaaring tao lamang din ito na nasa bahay o sinusundan si Richelle. Pero paano mo ipapaliwanag ang biglang pagkawala nito? Isa lang ang malinaw, hindi na babalik si Richelle matapos niya itong makita. Ikaw, may idea ka ba? Ang TikTok user na si Jim ay nagtatrabaho sa di umano'y pinaniniwalaan nitong haunted hospital sa New Jersey. Dapit hapon ng isa sa mga security camera mula sa hallway ng hospital ay nakuna ng nakakatakot na kaganapan.
Well, you know, it's funny, Aaron, we know what reduces crime because the American police officer delivered historic crime reduction the prior 20 years to this huge spike we saw.
One moment,
Makikita ang supply cart na gumulong sa hallway ng kusa na nagbigay takot sa mga nakasaksi mismo nito. Walang ideya si Jim at ang mga trabaho nito kung ano ang nagpagalaw ng cart. Nag-uumpisa pa lamang maging very strange ang mga mangyayari. Dahil muli isang CCTV camera mula sa laundry room ang nakakuha ng nakakatakot at nakapagtatakang pangyayari na magpapakilabot sa mga nurse at kay Jim.
OMG. No way. No way. Jim.
Send me the video when you...
Oh, I'm gonna.
The best is when the other one <laughs> comes over. It's like it didn't want to see the front of it. You know, no more whoever's in their room.
Yeah.
Oh my God.
Jim.
Madeline, you didn't see. Come and look at the second one. Here comes the second one. No, the second one's moving now.
No way.
Watch the second one. Then the second one falls off. And the lady comes in from Do Diagnostics. She don't know what to say. She was like,
She was on FaceTime with somebody.
look, watch. Watch the second one. Any second now.
It happens.
Look, here goes.
It happens.
Look.
This does not happen.
Look. Look. The ghost. Look.
Look at it.
Who's spinning it?
It's spinning.
Spinning.
There's no
No way.
It's not bolted down.
way that that spin. There's no, I don't care if it's bolted or not. They don't spin like that. Mine ain't bolted in my house. Mine don't come and walk around my living room.
That's true.
Look.
Look.
That's true.
Look.
Look how that one just came out. How'd it come out like that?
No way. Mm-mm.
That was pushed out. I don't care what nobody says.
Yep.
You can tell me whatever you want.
Me too. I can't wait to show everybody.
<laughs> Look, here, wait.
Where's Keith?
Show them the thing. Look, here. Look. Look at this. Look at it. Look. Look at it coming.
No way.
There's a ghost here.
No way.
I'm showing them the ghost in the back.
Oh.
Oh, did you ever see what happened last night? Forgot about it. The laundry room.
You'll die. You'll die.
You'll die. The laundry, all the laundry things are there. They just start moving. They just start coming out and moving and going in circles and what you call it.
No.
Come and look. Yeah. But it's crazy. I never saw anything like it in my whole life.
No, this makes no sense.
Biglang gumalaw ang malaking washing machine at dryer na tila ba pinapaikot ng hindi makitang nilalang. Hindi makapaniwala si Jim at ang mga kasamahan nito habang pinapanood ang mga nangyayari sa CCTV monitor. Totoo nga kayang haunted ang hospital? At paano mo maipapaliwanag ang paggalaw ng mga malalaking bagay na ito ng sabay-sabay? Isa talaga ang mga hospital sa pinaka-creepy place na ayokong palagian. Ikaw, gusto mo ba? Ang susunod na video ito ay nag-viral sa TikTok na orihinal na nakunan ng Twitter user na si Gus Dadang. Ayon kay Gus, ay nag-flight ito papuntang Surabaya, Indonesia, te Bali at siya ang pinakaunang pasahero na umakyat sa eroplano.
Habang naglalakad ito papunta sa loob upang hanapin ang seat number nito, ay nagre-record siya upang maipadala sa asawa nito. Nang pinanood niya ang mismong footage na nakunan niya ay nagulat siya sa kakaibang imaheng na-capture nito.
Selamat malam. 15B.
Someone or something ang nakasuot ng itim ang biglang gumalaw at sumilip mula sa mga upuan. Ngunit nang papalapit na si Goose sa mismong upuan kung saan nakita ang creepy image e walang sino man ang naroroon. Ang bidyong ito ni Goose Dadang ay pinanood ng milyon-milyong tao at naniniwala ang mga viewers na ito ay ang multo ng pumanaw na pasahero sa eroplano. Pero ano sa tingin mo ang nakakakilabot na imaheng ito? May ideya ka ba? Ito ay mula sa YouTube channel na Paranormal Popcorn na bumisita sa isang abandonadong asylum. Ayon kay Shara, naramdam na ramdam na nila ang malamig at napakalungkot na aurang pumapalibot sa lugar kasama ang jowa nito. Sana all nga naman may jowa talagang iisa lang ang trip.
Nice.
By the way, ang nakuna ni Shara ay patunay na may kasama sila sa loob ng asylum. Ito ang nakapture nila.
Oh, I'm freaking out. Guys, guys.
Isang shadow-like apparition ang nakunan ng kamera. Gumalaw ang anino at unti-unting naglaho. Naniniwala si Shara na multo ang nakunan ng kamera. Gayon din naman ang mga viewers nito. So isa rin kaya itong entity ng namayapang pasyente ng abandoned asylum o ibang entity na nananahanan na sa abandonadong lugar. Either way, baka may iba kang eksplanasyon patungkol sa nakunan nila. Ito ay mula sa TikTok page ni Casey Duster na devoted sa pag-share ng pangingisda nito at paghahunting nito sa paligid ng Michigan na talagang naiba sa isang video nito. Ayon kay Casey, nakakita na siya ng mga abandoned house sa kakahuyan simula pa ng bata ito. Pero hindi na niya malaman ang tamang daan kung paano ito muling mapupuntahan. Until recently ay naalala nito ang daan sa isang bahay na matatagpuan sa isang abandoned creepy forest. Kaya isang gabi nang nagmamaneho ito kasama ang kaibigan papunta sa bahay ay hindi naging maganda ang mga nangyari.
So, I want to take everybody back here. A place I knew about when I was a kid. Have <laughs> no, go, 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 get out of here. Hurry up, dude. What the go?
Isang itim na imahe ang makikitang nakatayo sa bintana ng creepy old house. Nang magtangka silang pumasok ay biglang sumara ang pintuan ng napakalakas na gumulat sa magkaibigan. Kaya naman dali-dali silang tumakbo papasok sa kanilang sasakyan at nagpasyang umalis na lang. Ayon pa kay Casey, may maitim na kasaysayan ng bahay noong 1970s pero hindi na niya ikinuwento ang buong pangyayari. So ano kaya ang nakuna ng magkaibigan sa kamera? Totoo kaya ito o gawa-gawa lamang din? Kayo na ang humusga. By the way, thank you so much sa mga nag-subscribe at patuloy na sumusuporta sa channel natin. I love you guys. Thank you so much and God bless sa inyong lahat.